Oh, may tai. Anak ng pating, sino yung tumae dito?
At yun na nga master, hindi ko ina-expect yung nakita ko. Pero anyway, sa bagay dapat tuwat, so eto na nga. Ganito na nga ang gagawin natin kapag nakapag-strike tayo ng isdang lagpas sa capacity ng ating rod. Dasal, dasalan mo. Joking aside, mas mainam talagang alam mo or familiar ka sa capacity ng iyong setup. At dito nga'y pwede mong magawa yung tinatawag kong handbrake.
Oh my God, oh no.
Panoorin.
Oh no. Oh, bangka. Oh no. Oh.
Ito yung bahagyang pagpigil mo sa pag-ikot ng ating spool gamit ang iyong kamay.
The timing is not good. Ah, okay. Whew, kala ko abutin. Okay. Oh. Oh. Okay. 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 Huwag ka lang pumunta doon sa ilalim ng tulay, ano?
Nakaset na yung tamang timpla ng drag kaya tunog maluwag.
Ito, ini lapis ka ulit.
Pero sadyang malaki lang talaga yung isda para sa setup natin.
Huwag naman. Come on, five hundred.
Shout out nga pala sa nag-iwan ng bakas dito sa spot. Mas asal tao pa yung pusa kaysa sa'yo. Kadiri ka, kulang ka sa disiplina. Nakakahiya.
Oh, may tai. Anak ng pating, sino yung tumae dito? Hindi pa inano sa high tubig eh. Para hindi man lang makita.
Okay, balik tayo sa ating topic.
Oh, come on. Ito talaga sa malayo, guys. Lalabas na yung backing ko, oh. Wala na. Oh. Mag-handbrake na tayo. Ayan, oh. Ayan, reel. Feel, feel lang. Lapis. Handbrake, pump brake. Ay, ay ka. Ah. Ah, papaspol tayo nito ng bago, ah.
Da- dalawang kalaban natin. Mandar na yung agos. Plus yung tulay. Bonus pa yung tae. Okay. Tayo na natin dito. Yan, nasunod na. Yun, may tayo. Anak ng pating talaga. Lapis guys. Luwagan natin. Magsishake eh. Pambrake lang. Kontra natin sa pambrake.
Nakaset yung drag natin na sakto lang na kayang hilain ng isda. Tapos ay pinipigilan natin ng kamay ang spool para mahila natin pabalik. Binibitawan natin ang spool kapag na-feel nating pipiglas ang isda para hindi tayo maputulan.
Oh, lumaban ulit. Yeah. Ah. Maano yung line ah. Pakita ka naman para hindi naman masakit. Uy, lapis ulit. Lapis pala yan. Ayan guys, oh. Ayan siya guys, oh. Ah. Oh. Mahirap yung posisyon natin.
Uy. Ha. Grabe. Ito yung huli natin sa adjing-adjing natin. Mas malaki pa. <laughs> Mas malaki pa. <laughs> Jerek! <laughs> Okay. Ito yung huli natin. Ito huli natin sa adjing-adjing natin. Compare natin sa ultralight. Nahuli natin sa ultralight. Ano na? <laughs> Mas malaki pa. <laughs> Ay, di ba? Yan guys, oh. Mas malaki pa ang huli natin sa adjing kaysa sa yeah. Yeah. Yan. <laughs> Grabe. Once again, namutla na naman yung ating gamit na line. Okay. Tin fish. Ay. Ah, tag ko, itatag ko yung ano, picture ng line. But anyway, <laughs> mas malaki pa yung nahuli natin sa <laughs> adjing kaysa sa ultralight. <laughs> Thanks, man. Thank you. <sighs> Ang maganda ba doon? Okay. Malinis yung ating malinis yung ating ano, line. Saka yung ating ating soft bait. Bearking Polaris, guys. Bearking Polaris. <laughs> Ayusin lang natin, medyo napunit lang siya. Ah, ah, grabe. So lapis pala yung mga kuluan na yun. Bearking Polaris lang sa kalap.
So paano, sana'y may natutunan kayong bagong teknik. Shout out by Aro. Ganito magland ng queenfish sa Ajing. Ah, este sa ultralight. Ah, basta basta, Ajing Ajing.